I don't know kung napansin mo rin to, Attorney Barry, kanina. Di ba may mga, for the, for, for most, for the most part, ano eh, very, very relatively quiet itong si Henry Alcantara, no? Yung, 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 yung linya niya paulit-ulit, di ba? Kumbaga, hindi, mga subordinates ko, hindi ko alam yan, ganyan, ganyan.
Yeah.
Pero nung pinag-uusapan ng Ghost Project sa bandang dulo, <laughs> again, nabuhayan siya uli eh.
<clears throat>
Parang may na-switch eh. <laughs> Doon ako na, doon ako medyo napapaisip eh. No? Teka, but parang very willing to talk to when it came to ghost projects. Ah, uh, pwede ba dahil yung ghost projects may pakana lang yung kanyang mga subordinates at yung kanyang involvement na tutuloy yung proyekto pero substandard? Ako, curious ako na i-pursue yun. Kasi di ba, pag, pag may mga ganyang uh, testimonya, di ba, kayo siguro, bilang mga abogado, ino-observe niyo rin yung actuation. Teka, parang bilang nabuhayan ka.
Tama.
Eh, kanina ayaw mo magsalita eh. Di ba? <laughs> Tapos ngayon parang ano, meron kang, meron kang righteous indignation. No, ito na yung pinag-uusapan. Ako, very curious ako doon. Bakit may gano'n?
Actually, talagang nakakaano yun, nakaka-, nakakapag-raise talaga yun ng, ah, ng katanungan. Kasi I'm sure yung kanyang demeanor na hindi sumasagot, hindi ng tanong masyado, hindi masya, medyo tahimik, ah, consistent dun sa kanyang, ah, posisyon na hindi, ah, hindi ako yan. Ah, kumilos yung aking mga subordinates na wala akong alam. Tingin ko, yun yung acting siya under advice ng abogado niya. Kasi I'm sure at this point, kumonsulta na lahat yung mga yan ng abogado. At I'm sure na advicean siya na ito yung linya mo, ilimit mo yung mga sasabihin mo, huwag kang mag-volunteer uh, ng anything kung hindi ka naman directly tinatanong.
Yeah.
Yun naman ang typical advice na bibigay sa'yo pag ganyan eh. Lalo na kung Senate inquiry ito, <laughs> pero, ah, alam naman ng lahat, malamang magbubunga ito ng mga criminal charges sa mga taong, ah, kinukuha ngayon bilang resource persons. Kaya nga, si Discaya kanina, ilang beses nang nagsa-, nag-i-invoke ng right against self-incrimination eh. I'm sure, yun din ang advice <laughs> ng, ng abogado. Pero yun nga eh, para sa akin, very telling din na every now and then, itong si Alcantara biglang parang i-break niya <laughs> yung ganong, yung ganong linya at parang mag, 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 magko-contribute.
Mm-hmm.
Hindi ko rin alam. Ah, ano yung mas confident siya doon? Feeling niya wala siyang kasalanan? O baka naman meron siyang gustong diinan <laughs> at feeling niya ito yung pagkakataon na, ah, pwede siyang magdiin nung, ah, nung gusto niyang madiinan dito sa buong usapin na ito. Dahil sa alam niya, ito yung mga bagay na didikit dun sa iba at maaring hindi masyadong, ah, may tama sa kanya. So, hindi rin natin alam at hindi ko, baka, baka, baka yun yung mga worthwhile eh, na, na i-follow up sa mga subsequent hearings, kung hindi man dito sa Senate, baka sa House or sa I C I ngayong meron na.
Oo nga, yun nga. Parang medyo na nabitin lang ako, nakulangan. Sabi ko, <chuckles> Ito parang very telling eh. Bigla nagbago siya ng demeanor eh. No? Parang naging very righteous siya bigla, di ba? Ah, willing ako to talk, di ba?
<laughs>
Eh, yun, very telling sa akin yung kanina. Tapos ito, balikan natin, ano, kasi isa sa mga presentations kanina ni Senator Joel, uh, meron siyang demo, di ba, how to video. Oh, wala, twenty seconds lang, no?
Yeah.
Kaya mo palang gumawa ng peking uh, message dito sa Viber. Honestly, hindi ko din alam yun, no? Pero correct me if I'm wrong, Attorney Barry, no? Hindi ba in-acknowledge na naman ni Henry Alcantara na nagkaroon ng ganong exchange? Siya at si Senator Joel. Tama ba?
Oo.
Di ba? Na sila yung nag, meron sila, sila yung nag-uusap dun sa uh, Viber message or disappearing message in question.
Alam ko. Alam ko.
So, iniisip ko, para saan pa yung how to video?
Tama.
When in fact, in-acknowledge na naman noong uh, Henry Alcantara, di ba? Na meron ganung pag-uusap.
Eh, eh kasi yun nga yung punto, hindi naman to uh, trial eh. Hindi naman to criminal trial na merong quest, pwede mo i-question yung relevance eh. At this point, tingin ko, ang punto lang ng presentation para mag-cast doubt <laughs> doon sa uh, buong uh, allegation na siya yung kausap. Kahit na inamin na nung kausap niya. Na actually, sa sa uh, electronic evidence rule, kung isa doon sa mga parte sa conversation ay nag-testify na opo, nangyari ang conversation na yan, <laughs> actually, ano na yon? <laughs> Pwede mo nang, uh, pwede mo namang gawing batayan yan to establish yung truth ng uh, nung usapan. So, obviously, ito kanyang ginagawa, hindi na hindi na legal to.
Hmm, tama. Hmm.
Ito ay mas to play to yung uh, court of public opinion na para palabasin, uh, para sa mga nag para maging talking point doon sa kanyang mga supporter at sa kanyang mga defenders na ay, hindi naman tayo kailangan maniwala diyan kasi pwedeng ma-manufacture yan. Uh, over, nga, conveniently overlooking na inano na yan, kinonfirm na yan nung kausap mo supposedly.
Hindi, tsaka, well, oo nga, tsaka ang kulang doon, bakit hindi yata pinursue yung anggulo na yon? Teka muna, oh, Henry Alcantara, bakit kayo nag-uusap? Ano pinag-uusapan niyo dyan? Mag-deny siya kung ano mang gusto niya, pero meron paraan ng pagtatanong para maisiwalat ko ano yung konteksto talaga na pinag-uusapan nila. Diba? Tapos, diba, meron pa silang uh, mahabang discussion relatively. Ano ba yung screenshot o ano ba yung pinicturan? Diyos ko po, wala. <laughs> Hindi yun ang pinagdidebatihan. Pinicturan yung cellphone, di ba? I, I don't care kung screenshot yun o hindi.
Oo.
Di ba? Patunayan or pinat- pinapatunayan na naman na talagang yun yung nakita, di ba? Pinapicturan kay Bryce or doon sa isang uh, inhinyero dahil disappearing yung message. And then the next question is, madalas bang magpadala ng disappearing message itong si Senator Joel sa inyo? Uh, Engineer Alcantara? Di ba? Parang ito, ganito ba talaga kayo mag-usap? May disappearing message? Bakit?
Kung totoo? Yu yun yung mga tanong na gano'n very logical pero sabi ko, "Ba't parang hindi lumalabas 'to sa tanungan kanina?" Kaya medyo nafu-frustrate ako 'no. Again, I'm not condemning any particular party rito dito. Ang pinag-uusapan lang natin, for all we know baka talagang ano, walang kinalaman talaga rito yung dalawang senador. Pero in the spirit of ano, fairness, 'di ba? At saka in pursuit of real justice, at saka in pursuit of the truth, eh, dapat yung mga gano'ng tanong tinatanong ng ano, ng masinsin. Yun ang medyo frustrating.
Tama. Ah, ang isang ini-expect mo kasi sa mga ganitong klaseng investigation, whether yung sa Senado o sa House o itong gagawin sa I C, I C I, ay thoroughness eh, di ba?
Mm.
Makikita mo na in-explore thoroughly bawat avenue of inquiry. Kung may mga lumabas na bagong impormasyon, pa-follow up yun. Kung may mga naturo ng mga ibang mga, mga tao, papatawag din at, uh, tatanungin. Merong ganong klaseng validation, merong ganong klaseng pag-explore. Kasi kung hindi, ang impre-, ang overwhelming impression na makukuha ng lahat ng nanonood, lahat ng sumusubaybay ay mukha namang either hindi seryoso itong mga taong ito or hindi sila actually competent enough, <laughs> di ba, na i-conduct yung ganitong klaseng, uh, investigasyon at baka dapat ipaubaya na sa, sa iba. Na I'm sure, ayaw namang, ayaw din naman nilang yun ang mag, uh, maging impresyon ng mga taong, uh, sumusubaybay. Kasi, di ba, at this point, uh, credibilidad na eh ng both Senate at ng House ang at stake dito eh. Kaya naman sa tingin ko, hindi rin nila binibitawan eh. Dahil nga um, gusto nilang isalvage kahit papaano yung kanilang um, pride at, uh, in, at credibility, di ba, dito sa isa dito sa sitwasyon na ito na after ang daming tumama sa kanila uh, dahil sa mga developments itong mga nakaraang ilang linggo. So sana i-maximize nila yung opportunity na yung mga gano'n, yung mga sinasabi mo nga, taga-agree ako fully na dapat yung mga ganong mga follow-up, gawin nila kasi kung hindi, uh, lahat bitin at lahat ang feeling, bakit ganyan kayo?
Yun nga.